So, September nine ako nag-umpisa magpadala sa, sa agent. So, after na ako magpadala, after few days, nag-ano na siya, nag-send ng video na ito, madam, kinakat na yung kahoy. So, ilang days na lang daw. Tapos noon, mga, so inantay ko na mag-update siya ulit. So, after ilang days, nag, nag ano ulit siya ng pera. So, nag-send ulit ako sa kanya. Yung parang, hindi ko alam kung una kong padala is ten or four. Basta tapos nagpadala ulit ako pangalawa. Tapos, pagka ano, yung panghuling payment na, sabi niya, Madam, um, kailan po yung huling ano? Sabi ko, itong week na to. Parang hindi pa naabutan ng, hindi pa naabutan ng two weeks. Mula nung una kong padala, saka pangalawang padala. Tapos, sabi niya, sabi ko, basta ipapadala ko, i-inform na lang kita pag nagpadala na ako. Sabi niya, oh sige kasi para, i-ano ko na, para pa alam ko pag nagtanong daw yung gumagawa. Sabi ko, sige. Tapos nung nagpadala na ulit ako ng twelve, ang huling bayad. Tapos nag-ask na ulit ako ng, ng update. Wala na, wala na siyang ano, sabi niya, update na lang daw ako. Na, tapos after nun, hindi na ulit siya nag-update kung ano na. Tapos tinatanong ko siya ulit, sinasabi niya ni-update. I-up, parang mag-update siya ulit doon sa gumagawa. Parang gano'n na lang palagi ang sinasabi niya. Uh, natapos ang September, walang cabinet. So, sabi ko, hindi, hinayaan ko lang pagka ano. Basta palagi ko siyang tinatanong.
So, umabot na yung October, wala pa rin. Tapos parang first or second week ng October, sabi niya, Madam, meron ng titira. Tapos sabi niya, baka mga October twenty. Sabi kung may, kung may titira na, dapat meron na yung cabinet. Kasi sabi ko, syempre nakakahiya sa ano na, walang cabinet. Sabi niya, oo madam, ano ko, i-update ko to, i-update ko doon. Or i-update niya ako gano'n. Tapos after that, wala pa rin. Samantalang sabi niya, one week lang, tapos na ang cabinet. So sabi niya, October twenty daw, ano yung lilipat or yung titira. Tapos dumating yung October twenty, sabi ko, kumusta na? Sabi ko, anong update? Tapos sabi niya, Madam, okay lang ba daw sa katapusan lumipat yung titira? Sabi ko, walang problema. Oo, sige. Tapos sabi ko, eh, yung cabinet pala. Sabi niya, oh madam, meron na. Sabi ko, pwedeng patingin kasi sabi, nung time na yun, kausap ko siya. Sabi niya, pa-, pwedeng patingin, sabi ko. Kasi sabi, nag, nag-ano na siya, natapos na daw. Tapos sabi niya, s-, ah, pupuntahan daw niya at, uh, i-check niya. Ay, i-check niya. I-send niya yung video or picture. Tapos, after namin na pag-uusap ilang minutes lang, nag-send na siya ng video. Tapos, nagtaka ako sa video, parang, um, mabilis. Tapos sabi ko yung, yung cabinet na kako na gusto ko yung white. Sabi niya, oh, white. Oh, white naman talaga ang sinend niyang video. Ang nagtaka lang ako sa, kasi super bilis ng video. Tapos alam ko kasi yung hitsura ng unit ko, pati yung view sa may bintana. Para at least makita ko kung sa akin ba talaga. Eh, since nag-send nga siya, so hindi ko na lang inano. Tapos nung mga middle nga yun nung, ng October, sabi niya, bigla siyang ano, Madam, madam, tawag ka, ganun. Akala ko importante na, ah, about sa tenant or sa cabinet, something gano'n. Ang sabi lang niya na, Madam, nawawala yung, yung susi. Which is hindi ko na kasalanan na ibigay ko na sa kanya ang susi eh. Apat yung binigay ko sa, apat na, uh, susi yung binigay ko.
Tapos yun, sabi niya, yun nga, nung, nung ano, ah, katapusan nga daw talaga lilipat. So, hinayaan ko lang, sabi niya, oh sige, walang problema. Sa akin, wala namang problema kahit ano, kasi inintindi ko kasi, tawid muna tayo. Kasi minsan iniisip ko kasi, di ba, yung mga sahuran natin, lalo sa Pilipinas, either fifteen or katapusan, di ba?